Messenger, Viber, text, chat, eh natatakot sila na baka ma-cyber libel sila. Ito ang sagot natin dyan. So may elements kasi ang cyber libel. Unang-una, dapat merong imputation of a crime. Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. At dun sa mga masugid natin taga-subaybay, no? Sa mga subscribers and followers natin. Welcome ulit. Magandang araw sa inyong lahat. At doon naman sa mga first time tayo mapanood, welcome sa aking channel. Doon sa mga naligaw lang itong video na to sa kanilang feed. Magandang araw sa inyong lahat. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagkakaiba ng libel sa cyber libel, no? Ang nag-trigger nitong topic natin ay yung question ng isang subscriber natin na parang tinatanong niya kung halimbawa mag-message daw siya or ipadala niya yung sulat niya sa employer na nagpapaliwanag siya ng kanyang rason doon sa akusasyon sa kanya sa violation. Kapag pinadala niya yon via social media account, halimbawa FB Messenger o Viber, baka daw makasuhan siya ng cyber libel, no? So yan ang tutumbukin ng ating discussion na today. In the meantime, i-shout out muna natin ang ating mga avid subscribers and followers. Lagyan natin dito. Alright, <clears throat> yung cyber libel or under sa RA 10175, no? Ito para Para maintindihan natin kung ano siya, kailangan natin malaman muna kung ano yung libel, no? Kasi ang cyber libel, nagre-refer lang naman ito sa original or traditional na libel na makikita sa ating Revised Penal Code, no? Or RPC. Ang RA 10175 o yung Batas sa Cyber Libel or Cybercrime Prevention Act of 2012 makes reference to the Revised Penal Code pagdating sa libel. So, ang gawin natin ngayon, magkaroon tayo ng terminology dito na traditional libel saka cyber libel. So, ang cyber libel is just an upgraded na klase ng traditional libel. So ano ba yung traditional libel? Ang traditional libel, sa ilalim ng Article 353 ng Revised Penal Code, tinidefine yan as public and malicious imputation of a crime or of a vice or defect, real or imaginary, no? Or any act, omission, or condition, no? Tending to cause dishonor, discredit, or contempt of a natural or juridical person, or tending to blacken the reputation of one who is dead. No? So yun ang definition niya. So public and malicious daw imputation of a crime or defect. So kung titingnan mo agad, may public na imputation. So ibig sabihin, hindi lang kayong dalawa ang nag-uusap. Kasi kung kayong dalawa lang, private yun. No? So public, eh, dapat marami. Public, no? Malicious, tapos malisyoso yan. Imputation. No? Kaya sa tinatawag na paninirang puri sa Tagalog, di ba? Ngayon, ang traditional libel na yan na dinefine sa Article 353, nagiging cyber libel yan sa ilalim ng RA 10175 kung ang pagkakalibel sa isang tao ay ginawa sa pamamagitan ng computer system, no? Or other similar means that may be devised in the future. No? So, gaya niyan, kung sinabi ni A na prostitute ang may-ari ng kumpanya, no? Tapos yan ay pinost niya halimbawa sa bulletin board, no? Traditional libel yan, no? Nakikita ng lahat, malisyoso ang pagkakagawa kasi nag-aaway sila sa loob ng kumpanya, no? Ngayon, kung pinost naman niya yan sa computer system, gaya ng halimbawa, nag-post siya sa kanyang Facebook, no? Pinayday niya or nireel pa niya, no? So, nagiging cyber libel kasi through computer system na ang nangyari. Yan lang naman ang pagkakaiba, no? Pagdating sa kailan siya nagiging cyber libel at hindi traditional libel. Ngayon, kapag traditional libel, ang penalty niyan sa ilalim ng Article 355 ng Revised Penal Code ay prison correctional in its minimum to medium period, no? So, sa libel naman na cyber libel, nagiging 1 degree higher ang penalty niyan. So, kung cyber libel, 1 degree higher, ang mangyayari sa kanya, prison correctional in its medium to prison mayor in its minimum period, no? So, ganun yon. Ang prison correctional kasi na minimum, nag-range yan sa 6 months and 1 day. Tapos, sa medium niya, 4 years and 2 months ang kanyang medium. No? Kapag ka-cyber libel, nagiging prison correctional in its maximum period, ang nangyayari niyan is 4 years, 2 months, and 1 day to 8 years kasi nagiging prison mayor to minimum period, no? Prison mayor in its minimum period. Sa susunod na mga videos natin, gagawa natin ng computation niyan kung paano, no? So, imprisonment or fine ang penalty ng libel. Ang Supreme Court, meron siyang inilabas, no, na issuance na parang hanggat maaari, nagiging fine lang ang penalty, no? Although hindi niya sinasabing hindi pwedeng i-impose ang imprisonment. Pero nagkaroon ng guideline ang Supreme Court tungkol dyan. So guys, yan ang pagkakaiba, no, ng <clears throat> traditional libel sa cyber libel. Ngayon, kung ang mga empleyado, no, na nag-iisip kung sa pagdepensa ba ng kanilang sarili or paggiit ng kanilang mga karapatan sa kanilang kumpanya, nagpapadala ng mga paliwanag through computer system, Facebook, Messenger, Viber, text, chat, eh natatakot sila na baka ma-cyber libel sila. Ito ang sagot natin dyan. So may elements kasi ang cyber libel. Unang-una, dapat merong imputation of a crime or a vice or defect, real man yan or imaginary, or act, commission, omission or condition, no? Status or circumstance, no? Yan ang una. So, meron bang paninirang puri? Meron ka bang sinabi? Meron ka bang pinost? Meron ka bang pinadala na nakakasira ng reputasyon ng tao, no? Meron kang malicious and public imputation, no? Tapos, ang imputation must be made in public. O, in public ba yan? Eh baka mamaya, kayong dalawa lang naman nag-uusap tungkol dyan. Eh kung kayong dalawa lang naman ang nag-uusap tungkol dyan, tapos you are just asserting your legal right, eh walang presumed malice dyan, no? Walang presumed malice kasi ang may presumption of malice kapag ka yung mga instances na nakalagay doon sa Article 3, 5, 4, no? Yung defamatory imputation is presumed to be malicious kapag walang good intention. Ang exception dyan, kung private communication yan made to another person in the performance of legal or moral or social duty. So kung legal duty mo na depensahan ng sarili mo kasi inaakusahan ka ng kumpanya, inaakusahan ka ng HR ninyo, then there can be no presumption of malice sa ginagawa mo, no? At hindi siya public. Kasi pag sinabi mong public, eh dapat eh marami ang nakakita, hindi lang kayong dalawa, no? And the imputation must be malicious. So kung legal duty lang naman ang ginagawa mo, hindi malicious yan. The imputation must be directed to a natural or juridical person or one who is dead. Yun ang pang-apat na element, no? And then finally, the imputation was done through the use of computer system or any other similar means which may be devised in the future. So, yun na nga. Example natin kanina, ang may-ari ng kumpanya, yung babae, sinabihan niya na prostitute daw, no? Kapag yan ay pinost niya sa bulletin board, nakita ng lahat, no? Ng mga ibang empleyado, then that can be a traditional libel. Kapag pinost niya sa kanyang My Day, sa kanyang wall, na marami namang nakakapabasa doon, so public, then that can become a cyber libel. So guys, yan ang pagkakaiba ng traditional libel sa cyber libel. And again, if there's any more clarification, if you have a question, drop me a comment. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.